Mga kuliglig guys, maingay. Yan. Kuha ko na yung pangalan. I-check lang natin dito sa hotel yung tutuluyan ng mga darating. Ayan. I-check lang natin guys, pero sigurado naman yan, 100% ready na. Quick tour na lang tayo. Bawat unit may isang kwarto, queen size bed, at pwedeng gawing dalawang single. Yung aircon, sobrang lamig. Dito tayo sa CR. Shampoo, Colgate, yun oh. Alright. Tissue, alright, ready na. Dito tayo sa salon slash dining area slash small kitchen. Maliit na fridge. Kompleto naman na. So yun, ready na. Kaya tayo sa taas. Oh. 201. Kasi tatlong kwarto ang magagamit. Yan guys, mga kwarto-kwarto lahat yan. Saka 202 ito. Pangatlong kwarto na gagamitin.
Ready. Lahat ng mga bisita dito titira, mga bata. Yan. Ready na lahat yan. So yung tatlo lang yung chinek natin kasi yun lang yung yan yung titirhan ng mga darating. Yun. Alright. Balik na tayo kasi magpapakain tayo. <laughs>